<laughs> nagpahilas kaya kura ako <laughs> oh, <laughs> na yung parte. Oo, boy, nagpahilas. Mantuoy, awin na kayo. Sana, pangrayaga kayo na kayo dyan. kalbo pa yan. Pangrayaga, hato ka ni kagabi, nagpapangrayaga kayo din dyan. Kada raya kayo nagpatupikin na? Ito yung papakapitigan. Mula ulo hanggang pa. Sana, oh. Sana, <laughs> oh. Ito nga pala mga idol yung party ko sa pagbira ng lambat. Wow! Sariwang-sariwang isda mga idol. Masarap itong mga idol na kinilaw kaya torta. Ayan. Katapos namin mga idol bumira ng sayap. At ako'y uuwi na at bibigyan ko yung mga hihingi sa daan. Kasi napakarami naman ito mga idol. Hindi, kong, hindi ko kayang maubos.